Okay, honest question. Alam mo ba kung paano mag-DIY ng simpleng house maintenance? Kung sagot mo ay hindi, don't worry, kasi nasa tamang video ka at tutulungan kita na yon.
Ask question about home improvement. My knowledge and experience will be my answer. Welcome to my channel. This is KaBozskie JaBoyTV Official. Tips and ideas.
Number 1. Replacement of light bulb. Simple lang, siguraduhin naka-off ang kuryente bago mag-replace ng light bulb. Tapos piliin ang tamang wattage. Mas okay kung energy saving tulad ng LED bulb para tipid din sa kuryente. Number 2. Linisin ang aircon filter. Linisin ang electric fan blade and cover. Alam mo ba na kapag madumi ang filter, mas matakaw sa kuryente at mahina ang lamig? Every 2 to 4 weeks, hugasan mo ang blade and fan cover ng electric fan at tanggalin ang alikabok ng aircon filter. Swak sa lamig, swak sa budget! Number 3, tanggalin ang nakabarado sa lababo o sink. Pwedeng gumamit ng plunger. Kung wala, subukan ang baking soda plus suka. Tapos buhusan ng mainit na tubig. Pero pinaimportante, huwag magbuhos ng mantika o oil sa lababo. Maglinis ng grease trap monthly. Number 4, higpitan ang mga tornilyo ng mga doorknob, upuan, mesa, switch plate cover. Iwasan ang mas malalang sira, higpitan agad gamit ang screwdriver. Basic leak repair sa gripo, palitan lang ang lumang rubber washer o lagyan ng bagong Teflon tape. Simple lang, pero ang laki ng natitipid sa tubig at siyempre sa bill. At huwag kalimutan ang regular na paglilinis ng gutter, bubong, alisin ang mga dahon o bara para iwas tagas at baha kapag umulan. Siguradong mas safe at hassle-free ang bahay mo. Pero tandaan, hindi lahat ng problema ng iyong bahay ay kayang i-DIY. Electrical line issue, huwag ipilit. Major plumbing leak issue, huwag gagalawin. Structural integrity issue, tumawag agad sa professional para safe ka. So ayan, ready ka na ba mag-DIY? Simpleng effort, malaking tipid, at siguradong mas alaga ang bahay mo. Kung may tanong ka pa, comment lang sa baba. At paki-comment na rin kung taga saan ka para malaman namin kung saan umabot ang video na ito. Don't forget to like and subscribe para sa madaming video katulad nito. This is KaBozskie JaBoy! Real talk, real stories. Thank you for watching!